Ang sakit tingnan ng aking mga kapwa Pilipino na magdusa. Mali ang inyong ginagawa. Gagawa ako ng mga nobela na nagpapakita ng pagpapahirap niyo sa amin. Makikita nyo, makikita ng mga Pilipino at ng buong Espanya ito. At sisimulan ko ito sa Noli Me Tangere.
Panimula, sa bahay ni Kapitan Tiago. Nagsimula nang magdatingan ang mga bisita ni Kapitan Tiago at kalaunay nagsimula na rin ang kanyang pahapunan.
Ha! Humanda ka, Padre Damaso, sa gagawin ko. Ilalayo ko lang naman si Sir Ibarra sa kapahamakan na nakasulat sa libro.
Si Ibarra ay nagtimpi kay Padre Damaso at umalis na lamang sa hapunan ni Kapitan Tiago upang hindi na magbago. Makikita ang isang guro na masikap na nagtuturo sa masisikap na mga batang Pilipino.
Pinaliwanag ng guro ang mga palatuntunin na binatid sa kanya ng kura para ibatid niya sa mga estudyante.
Mararamdaman niyo ang pait at paghihirap na dinanas ni Sisa, dala ng pagmamalupit at pagtitiis sa kamay ng kanyang malupit na asawa na si Pedro.
Aalis ka na naman. Di mo na ba hintayin ang ating mga anak? At saka, mabilis na ang sila sa poblasyon. Marunong na magbasa si Crispin. Kay Nay, ang sweldo, si Basilio.
Aba, ipagtira mo ako ng piso.
Wala naman akong ibang gamitin dito, pati mga alahas na ipagdala ko na rin. At saka, hindi ka ba naawa sa mga anak mo? Buong araw nasa kumbento para ibuhay ang ating pamilya.
Gente, alam mo na ako mapalad ko, lalabay na ako.
Nang makita niyang tumatakbong bakas sa mukha ang takot ni Basilio. Dahilan ay hinabol siya ng mga gwardiya sibil sapagkat ay curfew na o dapat nasa tamang oras na ng kanilang mga sariling tahanan. Binaril at nadaplisan sa noo. Gayunpaman, nang makitang may dugo ang noo ni Basilio, ay isang ipot na sigaw ang nabitawan ni Sisa. Umiiyak at niyakap ang nagdurugong noo ng anak.
Si Crispin! Sa kumbento! Buhay na ba si Crispin?
Sinugod ng mga Guardia Civil si Sisa upang ipakulong sila sa bintang na hindi naman nila kasalanan.
Natuklasan nyo sa nobela ni Jose Rizal ang Noli Me Tangere sa paglalakbay patungo sa pagiging nakapagbabagong mamamayan. Ang pagkukusa ni Crisostomo Ibarra na mailigtas sa kamay ng kurang binibini, maging ang isang guro na nagtsatsaga at kusang turuan ng mga bata, lalong-lalo na ang pagsisikap ng mga batang Pilipino sa pag-aaral. Ang paghawak ng oras ng mga Pilipino, maging sa curfew o takdang oras ay kailangan nasa loob na ng kanilang sari-sariling bahay.
Naipakita rin kung paano nagtiyaga si Sisa sa kanyang mga anak at asawa. Nasabi rin dito na ang magkapatid na sina Basilio at Crispin ay binuhos ang kasipagan magtrabaho sa kumbento upang maiahon ang kanilang pamilya sa hirap. Ngunit hindi nagtagal ay nagkawatak-watak din ang kanilang pamilya sapagkat wala silang boses sa mga taong nakakaangat sa kanila. Maging mababa man ang tingin sa iyo ng ibang tao, ay may marami pa rin paraan upang makaahon sa kahirapan tungo sa kaunlaran. Ang mga susi sa kaunlaran ay naipakita ni Jose Rizal. Itinuturing siyang isang bayani sapagkat siya ay nagbuwis buhay sa ating minamahal na bansang Pilipinas. Maligayang kaarawan ng Independensya ng Pilipinas!